<clears throat> Ayun mga kapards, uh, may nagpadala ng flashlight para magamit natin sa pagkakasama natin si Master Boris. Isa sa mga kailangan niya para magamit pagsilip-silip sa mga but sa mga lungga o mga butas, kailangan ng isang ng flashlight. Maraming salamat sa nag-sponsor ng flashlight. Yan natin flashlight. Okay ah. Cute. <laughs> Ah. Yun. Sobrang liwanag oh. Hmm. Ayos ah. Thank you, thank you, thank you. Sobrang liwanag oh. Lakas. Thank you, thank you po sa inyo. Thank you sa sumusuporta kay Tito Pards. At siyempre, sumusuporta na rin kay Master Boris. Maraming salamat. Testingin natin sa labas. Tingnan niyo. Napakaliwanag. <laughs> Ayan oh. Napakaliwanag. Tapos may adjust pa siya. Na-adjust siya oh. Pwedeng malayo oh. Yun oh. Oh. Pwedeng, yan. Napakaliwanag. Yan. Pwedeng palakihin. Pwedeng pali... Yan. Ganyan. Di adjust oh. Pakalayo oh. Maraming salamat. Maraming salamat po sa sponsor. Salamat.